Ang luwang na ng main bearing. Overheat ito, overheat. Kaya nagkaganito. Yan yung maingay. Bagong palit daw nila to. Pero si kanan daw to. Parang nagkapalit yung ganito niya. Itong nabaliktad.
Ito.
Baka nabaliktad ang piston nito. Kaso wala eh, kumatok na eh.
Wala na eh, huli ng lahat. Ang connecting rod ng baliktad, piston tama.
Kumakap na yung main bearing yan. Ayan, violet lang.
Natang
Yan yung main bearing. Ayan, oh, yung main bearing. Tiyan mo, maluwang na. Ito dapat matigas na ikabit. Kablukayan.
naglalak dapat yan.
O, tiyan mo, oh, ang luwang na ng main bearing. Tiyan mo, luwang na. Oh. Maluwang na yung main bearing. Overheat ito, overheat. Kaya nagkaganito. Yung mga bearing na gumanon, overheat yan. Sa sobrang init, gumanon siya. Diba? Oh. Ayan. Oh. Yan yung maingay. Sigurado yan. Damage yung crankshaft. Bagong palit daw nila to. Pero si kanan daw to. Parang nagkapalit yung ganito niya. Tapos yung number 2 na alang-alang. Alam ko ito dito yan. Sa mga magbaklas pala nito, lalo sa mga baguhan, kung saan siya na tinanggal, itong cup na to, connecting rod cap, kung saan siya tinanggal, doon mo rin siya ibalik. Kasi mag-asawa yan siya na hinuning yung butas. Katulad nito, ito nabitin yung A, hindi na siya tugma yung A, hindi pantay malamang.
Hindi,
Ito yan. Babaklasin natin lahat. Number dito yan. Isunod-sunod muna natin. Wala na, kinain na. Ayun, kinikayod na. Ayun. Bali, yung bearing umikot na dito. Nabawasan na to siya. Sunod-sunod muna natin yung connecting rod. Tingnan natin kung nagkapalit-palit to. Kailangan din natin alamin kung bakit siya kumatok agad, kung bakit siya nag-overheat. Kasi pag masikip to, nag-overheat din kasi hirap ikutin ng makina yun. O, dapat ganito. Dapat ganito. Ayan. Bearing yan. Ayan ito. Ayan o. Ayan o. Ito talagang kain to eh.
parang lihan na yung kabila eh.
Oo, parang niliha. Ganito. Ano din talaga, talagang persado yung ano, gaspang. Oh,
Ay oo, may ano, parang gaspang na tignan.
gaspang, gaspang, gaspang. Parang hirap na hirap talaga. Stress na stress yung makina. Ah, wala na. Ayun, wala na talaga.
Wala na. Ay oo, wala na. Kinayod na talaga.
Kinayod na. Hindi katulad nito, kintab. Ganun.
Kaya makinta to.
O, mo, kinain talaga. Oh.
Oo, wala na talaga. Kaya nakayod.
Okay, na kayo. Yeah! Okay. Di ba ganyan kanina kasi ito sunod-sunod. Tingnan mo. Sinunod-sunod ko eh. Itong cup baliktad. Dapat talaga ganyan yan siya. Yung slot, yung parang lagayan ng kunya, dapat magka, ano yan sila, magkapareha sila.
Kapantay.
Ayan o. Andito sa kabila. Dapat ganyan. Kakatok talaga siya. Ayan, number 2.
Ayun.
Yun ang dugtong number 2.
Palit na.
Sa mga baguhan na nag-overhaul nito, iwasan niyo pong mabaliktad to. Kaya tulad nito ngayon, baliktad. Ayan o, tinan mo. Yan, kanina, di ba? Nag-video tayo, nakaganyan siya.
Kanina balik.
Yung nabitin yung 2, nakaganyan siya kanina, di ba?
Yan.
Pag magkabit ka ng connecting rod, kung saan yung slot, yung parang lagayan ng wood recap, doon din yan siya. Ayan, magkaganyan.
Tama sila.
Katapatan, ayan, katapatan. Ito kabila. Dapat ganon. Tignan mo, ito nandito. Kabila, andito na naman.
Ah, oo.
Tapos, andito.
Baliktad.
Ito. Andito lahat. Ito ang tama. Itong nabaliktad.
Ito.
Baka nabaliktad ang piston nito. Ito dapat yan. Kaso lang wala na, kumatok na siya. O ito nga oh. Tugma oh. Kaso wala eh, kumatok na eh.
Wala na eh. Huli na ang lahat.
Kaya hindi siya pwedeng pagpalitin itong mag-asawang cup na yan. Kasi yan, ginawa siya, nire-rebore ng asawa niya. Kaya hindi pwedeng magkapalit.
Kaya di pwede magkapalit.
O ito dapat ang partner. Oh. Kailangan niya ng dalawang connecting rod palit. Yan ang tama oh. Take note po ha, once again, sa mga baguhang nag-overhaul, iwasan nyo magpalit to. Tsaka iwasan nyo rin na yung lagayan niyang kunya, hindi magkatugma. Kailangan pantay sa tagiliran. Sundin nyo yung mga marka na yan. Malaking bagay yan. Bakit kaya ito napunta rito? Tingnan natin yung piston, makabaliktad.
Baliktad yung piston.
Oo, tinanggal siguro nila ang piston ito.
Ang connecting rod ng baliktad, piston tama.